Dito ngayon ako sa CR. Labas. Sobrang dilim pa sa labas. 4:30 pa lang. Gusto ko nang maggatas. Gutom na ako. At mamaya pagtapos naman, maglalakad na lang ako. Meron pa rin kasi lumalabas sa akin na pandugo. Ako, tsaka ito, may pwesto pa kami dito. Hinanda ko na rin yung aking vitamins na folic acid. <clears throat> Habang naggagatas naman, meron ako dito mga verses na kailangan basahin, kahit dalawang chapter lang siguro. Pampalakas din ng soul, at saka para makapag-pray.
Guys, so galing kami ngayon sa hospital. Kasi nag-worried ako kasi nga Kahapon, 2 cm na ako. Tapos biglang parang ang daming mga dugo lumalabas sa akin na buo-buo. Parang nag-i-spotting na ako. Pero masakit pa lang yung aking puson, pero wala pa sa balakang. Pag-update ko lang kayo, yun nga po, pagdating ko doon, inaiiyak ko, 3 cm pa lang. So, umuwi ako, bumalik ulit ako dito sa bahay. Maglalakad-lakad na lang din ako para in case daw na may lumabas na tubig na isang tabo, tapos masakit na yung puson, tsaka balakang, pwede nang bumalik kasi yun na daw yung pinaka-term ko na okay, at 10 cm na pwedeng lumabas si baby.